Good evening mga kabayan. So ayan, for today's video, ayan. For today's video, so papakita ko lang sa inyo kung anong mabibili sa halagang 1,020 pounds or equivalent siya sa 1,136 pesos, which is $21. Ayan siya. Dito pala sa Egypt, yung rate ngayon sa $1 is equivalent po siya ng 48.80 Egyptian pounds as of today. Pero hindi po yan siya stable ha. Everyday pwedeng umakyat, pwedeng bumaba. But as of today, so yung rate is 48.80. So tinamad akong lumabas, so nag-online na lang ako. Nagtalabat. O ayun, diba? Talabat online. Ayun, confident magsuot ng ano, kahit na brasuhan, na bahala na, wala na akong pakialam. <laughs> So yun, yung 1,020 pounds, equivalent po siya ng 1,136 pesos sa Pilipinas. Ano ba yung nabibili ko doon sa $21? So which is nakabili ako doon ng, eto siya, yung Ariel. Ano to siya eh, 2.5 kilo. Magkano ko ba to siya nabibili? Check ko nga. Sa aking, ayan. Nabili ko yan siya sa halagang, ay, bakit nawala yung ano. So, pasensyahan nyo na kung ano yung nasa likod ko. Ewan ko yung kasama ko kasi dito sa bahay. May ano siya, ewan, nagpapalit ng katawan. So, eto siya, yung 2 liters. Magkano to siya? Nasa 120 at. And then, so ito naman siya, yung Clorox, kumbaga sa Pinas Zonrox, 1.89 liters. And so may gloves din akong nabili dito. Ayan. And then, ano pa ba yun? Nakabili pala ako ng yung Pril, yung para sa plato. 4 liters ata to eh. Ayan. So, 4 liters. And so, nakabili din ako yung fabric softener. 3 liters din naman to siya. And, ano pa ba? So, yung Frida para sa floor. Kasi gusto ko bumili yung isahan na lang ba, hindi yung maliit. Kasi parang feeling ko, mas nakakasave tayo kapag malaki yung binibili natin. Unless kasi kung maliit. So, meron din ako ditong bricks, dalawa. Ayan. And, ano pa ba? So, bumili na rin ako ng general. So, 3 kilos po ito siya. Ayan. So, ito yung nabili ko sa halagang $21.
And then, so ito siya, shower gel and hand liquid hand soap. So, yan yung nabili ko sa halagang 1,216 pesos sa Pilipinas or $21 or ano siya, 1,020 pounds sa Egypt naman. So, yun siya yung nabili ko. So, ito for cleaning pa lang to yung nagastos ko na umabot na siya ng 1,000. Pero dati hindi to siya umabot ng ilang libo-libo na ano. So, yan yung mga nabili ko sa halagang $21. So, ayan, hanggang dito na lang ang ating video for today.